Guys, for today's video, nakita ming tulo, That's muraming nagsabot. That's all for today, guys. <laughs> nagsabot ming tulo. Nagsabot, nagsabot mi <laughs> sa in kuan. <laughs> sa instinct. <laughs> nakita lang. Sa instinct. Nakita kami dito sa daan lang mga guys. Hindi sinasadya. Tapos gusto sumama uh -uh. hina sumama na ko. Okay. Huh? Okay. Yeah. Ayan, guys. Uh -huh. <laughs> Allah, Allah me teamo, I'm ah, Grace, <laughs> Grace, oh, pareha sila. Grace, ha? Grace, ha? Ik and Grace, Ik and Grace, Katon? Ja? Ook van Tim? Ja. Pero gusto niya itim palagi, lagi. Si itim yun siya. And always give discount, eh? Discount? Oh, you like, do you like black? Yeah, yeah. always black. I'm <sighs> too big, eh? <laughs> Ayan. Akyatin namin yung taas, guys. Oh, ilang minuto kaya namin akyatin. Doon kami galing, oh. Ayan, oh. Oh. Akyatin namin. Doon. Paakyat doon sa taas. Ayan. Ayan. Mm. Ayan, guys. Akyatin namin yung taas na yan. Stop bank. Stop bank. Yeah. Kart. Kiat jedai, kiat jedai. Kok kuku, kuku. Ya? Ok? <laughs> <laughs> ya, yeah? yeah. waking you up. <laughs>

Lakad pa rin kami. malayak layo pa. Maglakad kami, mga guys. Dito sa hagdan. Oh, balik na kami, mga Ayan, guys. Hogdan. Bababa na kami sa hagdan, mga guys. Malalim na hagdan. Aming tatahakin. <laughs> Walay problema na. Ayaw galala sa imong bagtak. Alala yeah. Ay galala kay na label ra. Oo. Ay galala sa bagtak ay na ra. Di man pud pwede wala bagtak. Oh. Amen. No. Hmm. <laughs> <No. laughs> <No. laughs> ah, okay. Ayan. Hindi ka no? Ilang minuto? <laughs> Ilang minuto kaya ito? Ik ken van de Mauna, kom Mauna. bang bang Mauna. kasi <laughs> ah, Mauna, ang senior. ina <laughs> ano, Kung ilang minuto. Makarating <laughs> sa baba. <laughs> senior, dan <n> <laughs> si uh, senior. <laughs> okay, kay sih, Aya, sa Pilipinas. Ma-apply na ako senior <laughs> para mayroon akong discount. Haha. naabot ko na ang baba Haha. kami galing Haha. Oh. Ayun, oh. Taas yun, taas. Uh, welcome to the vlog of Marialyn <laughs> And that's all for today, guys. <laughs> that's all for today's video. Thank you for watching. Bye. <laughs> bye, mga guys. Aroy, sus, natisod ako, mga guys. Yun lang, mga guys. Thank you for watching, mga guys. Bye-bye. Doon kami galing, oh.